Magiging exciting ang laro ngayong araw ni Kai Sotto at Bicol laban kina Dwight Ramos at ang Hokkaido team. Pareho rin na nakabandera ang pangalan ni Kai Sotto at Dwight Ramos para sa kanilang team sa game na ito ngayong araw at kasali rin sila sa event ng Japan B1 B-League. Pero bago ang laro ay narito na muna ang ilan lamang sa highlights ni Kai Sotto na kung saan napahanga niya ang mga fans at mga commentators dahil sa kanyang opensa. Simulan natin sa play na ito, merong screen tapos roll o slide si Kai Sotto papasok sa loob ng paint, nahilo ang depensa, Kaiju nakapasok, nakuha ang pasa, fake ng konti kung merong sasabit bago niya ito idinakdak. Dito naman Kaiju nakaabang malapit sa basket, kayang abutin ng mataas na pasa, nasalo ang alley-oop pass, highlight para dito kay Kai Sotto. Maganda naman ang play na ginawa ni na Kai Sotto dito. Pasahan ng bola, naisahan ang depensa, malupit ang highlights ang naging resulta. Dito naman binastos ang maliit na defender maging ang help defense na humabol ay walang nagawa dahil na rin sa nakalusot na si Kai Sotto. Mas mabilis ang naging galaw sa ere sa pagkakataon na ito laban sa humabol na depensa. Gustong siguraduhin ni Kai Sotto ang punto sa play na ito kaya naman two-handed slam ang ginawa niya. Iba talaga ang mga 7-footers sa loob ng paint dahil siguradong highlight play ang mangyayari kapag nakalusot sila at nakapasok sa loob ng paint. Hinayaan lang ng depensa si Kai Sotto, nasa loob na ng paint, walang nagbabantay kaya naman isang follow-up dunk ang kanyang nagawa mula sa tira ng kanyang kakampi na nabutata. Dito naman sa bayan para sa rebound, Kai Sotto laban sa import, ang resulta panalo si Kaiju, isang malakas na salpak ang nagawa at sumabay pa nga ang import sa play na ito. Commentators na pahanga rin sa kanilang nasaksihan. Dito naman ganda ng galaw ni Kai pagkakuha ng pasa, mabilis na dumiretso sa basket, 1-2 step, take off, 2-handed slam ang resulta. 2 points ito para kay Kai, 2-handed slam ulit at pwede ito sa Japan B1 B-League, kunin ang bola habang nasa rim kapag tumitira sila ng free throw. Yan lamang ilan sa mga highlight ni Kai Sotto na kung saan naging solid at sigurado ang kanyang opensa at yung iba dito ay napabilang rin sa top place ng Japan B1 B-League. Game din na nga at magkakasukatan sina Kaiju at Saint White bilang magkalaban sa pagkakataong ito bago sila umuwi sa Pilipinas at maglaro naman para sa nalalapit na first window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Abando naman nagpahayag ng kanyang kagustuhan na makapaglaro sa lalong madaling panahon pero ang pasya at opinyon pa rin ng mga doktor ang masusunod at magdidikta kung kailan nga pwedeng maglaro sila Kai, pwedeng mapaaga ang pagbabalik niya at pwede rin naman na ma-extend ang kanyang pahinga depende na rin sa resulta ng kanyang eksaminasyon tungkol sa kanyang kalusugan o paghilom ng kanyang injury. Kai Sotto naman at Dwight Ramos, healthy sa pagbabalik sa Pilipinas, ang misyon ay makakuha ng dalawang panalo nang sa ganon ay makauna sa pwesto at maunang maging kwalipikado sa FIBA Asia Cup dahil sigurado na sa mga huling window ay merong magkakagitgitan sa pwesto. Isa sa malalakas na teams dito sa Asia pwedeng hindi makapasok at mawala ng tsansa na makakuha ng Asia Cup Trophy. Maaga namang magtatapos ang PBA at sumunod ang mga ito sa Japan B1 B-League at KBL na kung saan halos wala na silang laro pagkatapos ng ikalawang linggo ng Pebrero. Halos pare-parehas na nasa iisang linggo ang preparasyon ng mga teams na maglalaro sa first window ng qualifiers at ito nga yung sinasabi ni Coach Tim Cone na gusto niyang magkaroon ng Gilas team na kung saan tatagal ito ng 4 na taon para maging handa sa ganitong klase ng sitwasyon at ganito rin ang sitwasyon ng karamihan ng mga Team sa Asia ang pagkakaroon ng limitadong oras sa ensayo dahil sa liga at duty nila sa kanilang mother team, tapos biglang lilipat ulit o maglalaro para sa Gilas team. Nakikita natin na kapag nagkaroon ng steady na lineup si Coach Tim Cone ay hindi problema ang chemistry at kahit limitado ang oras sa ensayo, basta nasa kondisyon ang mga players ay lalabas pa rin ang laro ng mga ito bilang isang team dahil sila-sila palagi ang magkakasama sa Gilas. At nakuha natin ang punto ni Coach Tim Cone sa pagkakataong ito na kung saan sasang-ayon ang karamihan sa kanyang taktika at plano.